Kahulugan ng taglamig sa panaginip. Ang panaginip ng taglamig sa isang taon ay kumakatawan sa iyong damdamin. Kasama dito ang iyong kasalukuyang emosyon at estado. Karaniwan na ang managinip ng taglamig kahit na hindi ito ang kasalukuyang panahon. Ang panaginip ng taglamig ay nagsasalita ng iyong pagkatao. Sinasabi ng panaginip na ito na ikaw ay isang malamig at sarado na tao. Hindi mo alam kung paano sasabihin ang nararamdaman mo at hindi mo alam kung paano kumilos kapag nakikitungo sa damdamin ng ibang tao. Ito ay maaaring mangyari dahil sa ilang mga kadahilanan. Marahil dahil sa kawalan ng tiwala o dahil ngayon ka lang nakaranas ng pagkakanulo. Ang taglamig ay maaari din magkaroon ng espiritual na kahulugan sa mga panaginip. Ito ay maaaring panahon kung kailan mo hinahanap ang kapayapaan sa iyong sarili. Ang mga panaginip sa taglamig ay maaaring magpakita na ikaw ay sumasailalim sa isang malalim na proseso ng pagbabagong espiritual. Maaari ding itong magpahiwatig na naghahanap ka ng isang mas makabuluhang paraan ng pamumuhay at palakasin ang iyong relasyon sa Diyos o isang mas mataas na kapangyarihan. Ang mga panaginip tungkol sa taglamig ay maaaring sumagisag sa pagbabago at pag-renew sa iyong buhay. Tulad ng taglamig na nagpapaputi at nagnyanyebe sa tanawin, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay sumasailalim sa isang makabuluhang pagbabago. Ang panaginip na ito ay maaari ring hikayatin ng isang tao na maghanap ng mga bagong paraan upang lumago at umunlad. Isa sa mga kapanapanabik na aspeto ng taglamig ay ang init na makikita mo sa lamig. Sa isang panaginip, ang taglamig ay maaaring kumatawan sa emosyonal na init at malapit na relasyon sa mga mahal sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaari maging isang paalala na pahalagahan at pangalagaan ang mahahalagang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nagyeyelong taglamig. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang nagyeyelong taglamig, iyon ay isang senyales na kailangan mong mag-ingat sa iyong kalusugan. Maaaring meron kang ilang sintomas na hindi ka nag-aalala at oras na para magpatingin sa doktor. Kung hindi ka makakaapekto sa taglamig, dapat kang maging maingat sa iyong negosyo. Ang ilang mga panganib ay pumapalibot sa iyong buhay. Sisirain ng masamang tao ang iyong itinayo sa napakaraming oras at pagsusumikap. Maging maingat sa mga tao sa paligid mo at kung kanino mo ipinagkatiwala ang iyong mga gawain.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa taglamig at init. Sa kabilang banda, ang pakiramdam na mainit sa mga panaginip sa taglamig ay maaari magkaroon ng ibang kahulugan. Ito ay maaari magpahiwatig na ikaw ay nagdurusa mula sa emosyonal na labis na karga o pagkabalisa. Ang mga hot flashes ay maaari din sumasalamin sa mga pakiramdam ng discomfort o pressure sa ilang partikular na sitwasyon. Sa kasong ito, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pangangailangan na huminahon at maghanap ng mga paraan upang harapin ang stress na iyong nararamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa taglamig sa tagsibol. Kung nanaginip ka ng taglamig sa tagsibol, ito ay nagpapakita ng kakulangan ng pag-ibig. Pakiramdam mo ay nag-iisa ka at hindi natatanggap ang mga mahahalagang bagay na nararapat sa iyo. Dapat mong tandaan na baka ikaw ay kumilos sa parehong paraan. Kaya pala nilayuan ka ng mga taong mahal mo. Sa mga ganitong kaso, kailangan mo ng pagsisikap sa komunikasyon. Ipahayag ang iyong nararamdaman at sa ganitong paraan, malalaman ng iba kung ano ang nararamdaman mo o kung ano ang hindi ka komportable. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pistang opisyal sa taglamig. Kasabay ng taglamig, ang mga pista opisyal ay naging mahalagang bahagi ng panaginip na ito. Ang mga panaginip tungkol sa mga pista opisyal sa taglamig ay kumakatawan sa isang pagnanais na magpahinga at magsaya sa libreng oras. Ito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong maglaan ng oras para sa iyong sarili at magsaya sa buhay. Ang mga pista sa taglamig ay sumisimbolo din ng init sa iyong pamilya at sa mga malapit sa iyo. Kaya naman, ang panaginip na ito ay maaari din maging tawag para makasama ang mga mahal sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hangin sa taglamig. Ang hanging nararamdaman mo sa taglamig ay maaari magbigay ng mensahe. Ang malamig na hangin ay kumakatawan sa pagiging sensitibo, talas ng isip at pagmumuni-muni sa sarili. Ang mga panaginip tungkol sa hangin sa taglamig ay maaari magpakita na kailangan mo ng oras upang makapagpahinga at mag-isip tungkol sa iyong mga layunin sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa taglamig at nyebe. Kung nanaginip ka tungkol sa nyebe at taglamig, ipinapakita nito na malalampasan mo ang bawat problema at balakid na humaharap sa iyong buhay. Nagbakasakali kang kompletuhin ang lahat ng hindi umaasa sa tulong ng third party para makamit ito.